Good morning, my baby. Good morning, Kenshin. Hello. Oh, hindi makapokus ang camera. Ayun, hello. Ay, you have a booger in your nose. Let's see if it... Ay, ay, ay. <laughs> Good morning. Good morning. <laughs> Good morning, good morning, good morning to you. Get out of bed. <laughs> After a shower and brush.
Kakagising ko lang mula sa pagkapikit. Di naman ako incheck pero matay naniningkit. Ang lakas-lakas ng usok, dibdib ay naninikip. Napakasarap ng kuha ko, aba sobrang lagkit.
Ay, Chin Chin is singing, you sing.
I'm getting super fucking high. Di na ako makatayo ay di na mapilay.
I may look at your singing.
Ang lahat ng gusto ko, kayang-kaya ko ibigay. Kung ako ang gusto mo, I like to see your fucking try. Baby, baby, would you die for me?
Baby.
Would you ride for me? If you have a lot of secrets, would you hide from me? Would you lie to me? If your smile is real, I just got a lot of papers, get high with me. O kaya ibalot mo na yung
Tayo madalas nagsisinungaling. Ang galing parang kahapon na mahal mo ako. Hindi inaasahan ganito ka magbabago. Pero kahit ganito, naiisip mo malaman ko. Kasi kahit saan magpunta, hinahanap ko ang iyong mukha. Baka biglang makita pa tayo sa cute. Kakasama ng BGC. Pagkalipas ng ilang taon, makikita mo wala.
Bumili kami ng bagong battery. Ayun, naka-charge. Kararating ko galing trabaho. At sumalubong sa akin ang makulit na bata. Ano sasabihin mo? Are you busy? Say baby.
Hello.
No? Bango-bango ng baby. Tapos, malamig pa rin ngayon.
Pag ano tayo, yung pinakbet na bunga ng malunggay.
Magpipinakbet tayo?
Yung bunga ng malunggay, kuha tayo dun sa bukid.
Paano ka magluto nun?
Yung sahog mo lang yung bangus dun. Tapos pag
Magpiprito ako ng bangus. Medyo makalat pa tong bahay. Gusto mong magkape?
matulog ng maaga ngayon,
Hoy. Nagagalit! Ang anak namin nagmana sa aming dalawa. Pababa kami. <laughs> Kuha kami ng ano, pang dinengdeng. Malunggay.
D D
Di?
D D D D D D.
Ning? Ding. Dinengdeng. <laughs> Ang sinama niya. Anong dahon? Sila doon. Walis. Marunong ka mag-ano niyan?
Mommy.
Maglinis? Oh, masarap yan.
Butin mo yan. <laughs> May isa dun sa bukid, isang piraso kuhanin niyo. Ito ko kanina.
Bukid.
Diyan o, yung may malunggay doon. May isang bunga siya. Kuhanin niyo na ito.
Ang dami oh. Oh, ang ganda ng ano, sky. Kasi po ng baby namin.
Mommy.
Eh, wala kang shoes. Wala kang shoes.
Ano nga?
Blue. Blue.
Yung balon daw.
Nasaan?
Ayun yung pink. Anong ginagawa mo dyan?
Kunin niyo na yung nag-iisa dun.
Kaya tayo nag-iisa doon na ano. Saan dito yung nag-iisa? Anak, saan yung nag-iisa? God bless you. Kalamansi. Saan nag-iisa? Ayun, ang laki. Ayun, ang laki. Give to mommy. Ang laki oh. Ang laki. Wow, give to mommy. Kumuha ka dyan.
Oh, oh,
Give to mommy.
oh, oh. Bye. Bye.
<laughs>
Yeah. Yeah.
Marunong ka maglinis nito?
Oh, oh,
Nagsusungkit na si mami oh. Ako na lang kumuha.
Ikaw kukuha?
Oh.
oh, oh.
Oh.
Mabigat yung panungkit.
Oh, mommy.
Nawala yung isa. Hawakan mo. Ang laki naman. Ito ba yung dito yung nakita namin kanina? Iba yung kinuha nyo.
Baby.
Matanda na to. Baba mo yata Sabi ko sa'yo, huwag masyado maputol. Parang sasayaw. Halika na.
Let's go, anak. Buhatin na kita.
Bakal ka kay daddy.
Lika, lika. Lika, lika. Buhat na tayo. Matusok ka, makatapak ka dito ng ano, tusok. Linting. <laughs> Yung mukha ng ano.
Mga salarin.
Kasama sa ano.
Scene of the crime. Goodness mo, para sa dalawang pirasong malunggay na walang malunggay.
Linting. Uy, anong kinakanta mo? Tuturu. Pangsagpaw sa aming gulay. Wow! Ang gulay na sinungkit namin kanina. Ito yung ginagawa ng mag-ina. Uy! Naglalambingan! Naglalambingan! Uy! <laughs> Ano sabi mo?
Malapit na ang birthday ng baby na to. Ayaw pa magpabihis. <laughs> Magto 2 years old ka na, anak. Sama yung pakiramdam ng asawa ko. Sama yung pakiramdam niya. Balik ko muna yung bote, mahal.
Bebe, sama kayo sa loob.
Ang daming kalat, oh. Kinalat ng baby. Balloon! Say balloon!
Sandali. Aray ko. Hindi ko kasi naturag na ito.
Batang paborito ang balloon! Ah.
Tayo ka, tayo ka. Sandali ah.
Balloon.
Sandali! Nang matapos ng tagal-tagal magbibihis lang eh. Tumayo na anak ah.
<laughs> Struggle. Oh, hindi pa tapos yan. Hindi ka pa tapos. Halika. Tuloy mo yung shirt mo. Bababa yan. Bababa yan, anak. Come on, let's go. Come on dito. Pasok tayo sa loob. Lika, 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 lika. Come on. Pasok tayo. Gabi na naman. It's playtime. Time check, mag-aalas 9. At itong bata na to, malalaglag yan. Ikaw talaga, tatapon na naman sa ano. Oh, akin na yung balloon. Dito na yung balloon. <laughs> Ang balloon, red balloon. Ano yan? Yung nasa, lagay natin dito sa ulo.
Ha? This is the red balloon. Red balloon, go! Bounce, bounce. Ang gagawin mo dyan? Didikit mo. Gumagalaw naman akin ah.
Ate, auto.
Dikit natin yan. Hindi naman to pandikit dito. Baka pumutok yan. Lalaglag yan ah. <laughs> Hindi naman pandikit kasi yan. Akin na. Hindi didikit yan anak. Puputok yung lobo. Malalaglag siya. Tap natin. But where is the color green?
Blue.
Blue? No, it's green. Gawin ko dito. Anong gagawin ko? Sige, ya. Go, pop it, pop it. Sige. <laughs> Hindi mo mapuputok yan. You want brush your teeth? Mommy brush teeth.
Wala ka pa rin pajama?
Wala pa din.
Oh, surprise!
It's time to sleep. Tulog na. Ah?
Pwede ka na magbunga. Tignan mo ako dun, ha?
One.
Surprise!
Papaantok na naman kami ni Kenshin. Our daily routine bago matulog. Ang manonood siya na hindi niya ako pinapansin. Tapos mamaya magwawala to. Ow! Ano ang ginagawa niya, oh? Play with emotions?
Alright, surprise it! Open.
Oo, masipa mo ako.
Surprise, a car!
Masipa mo ako, Kenshin, kulit.